Pansin ko, isa po kayo sa mga nangamba, no? Nakita ko sa post ninyo dito po sa nangyaring sunog. Okay. Can you talk about that, no? Bakit labis din yung pangamba ninyo dito sa nangyari kahapon?
Siguro bahagi ng pangamba ko yung parang pagkainis na rin, Christian. Hindi naman pagkainis, ano, yung parang nababahala ka dahil parang walang overall strategy, <laughs> di ba? Di ba parang walang urgency na yung pag-proceed nung <laughs> lahat ng investigasyon. So, sabi kasi natin sa mga usapan kapag malakas yung tinatawag nating corruption or red flags ng fraud, ang immediate response dyan ay talagang preservation of documents within 48 hours. Tapos siguro pag tinignan natin yan, pwede nating masabi na and that ano, within 48 hours, na-execute mo na, naka-develop ka na ng plan yan, nakapanggawa ka na ng immediate risk assessment. Ano-ano yung mga risk na pwede mong maharap? Halimbawa, yan, yung risk of na sunugin ang dokumento, yung risk ng connivance, di ba? And ang pinakamahirap dito, hindi lang maliit na fraud ang tinitingnan eh. Ito ay systemic na fraud, malakihang nakawan. So dapat meron tayo ditong parang <laughs> all system approach or yung sinasabi natin the whole of government approach, ano. Eh pag tiningnan mo, ito yung una kong comment doon eh. Bago tinanggap yung resignation ng secretary ng DPWH, di ba, Christian?
Oo.
Dapat immediately, pagka ano mo na, teka, o ikaw, secretary, mag-file ka muna ng leave mo. In other words, part ng preservation ng documents, yung lahat ng tao na nasa posisyon na may access dito sa documents, as much as possible, hindi mo naman sila sinasabihan na guilty, pero poproteksyonan mo sila. Ibig sabihin, yung document, ibig sabihin, aalisin mo yung possibility na ma-access nila, ma-manipulate ang dokumento, kahit nga hindi masunog eh. Yung manipulation ng documents, yung kausapin yung mga tao. Can you imagine yung takot ng mga tao sa loob na nandyan pa rin sila? So dapat immediate yun eh. So nagtaka ko, no? Ang nakakalungkot dito, Christian, parang lagi tayong kailangan sumigaw, paulit-ulit. Katulad noon, ano? Nung nakitang pinaparesign, okay, pinaresign, tinaccept yung resignation. Ngayon naman, ang tagal-tagal bago sabihin na dapat live yung ano ng <laughs> ICI. Oh, ila-live din pala. Ngayon lang ini-live. Ano? So, ang sabi ng mga tao, oh, eh ano yung, paano yung nakalipas? So parang ang point natin, hindi commensurate or hindi sapat yung nakikita nating responses doon sa kalakihan ng problema. So, ayan, nung nakita natin na nasunog, parang sa akin, I told you so, <laughs> parang ganyan, di ba? Pero may mga solusyon naman.
Pero paano kung sunugin, no? Na alam ko napag-usapan na po natin to before, no? Pero maganda ipaliwanag to sa mga kababayan natin, lalo dun sa mga investigador.
Oo.
Kung sakaling sirain yung ebidensya, how can that be somehow reproduced?
Oo.
Perhaps, ano yung mga pwedeng tingnan ng mga investigador po?
Okey, Tagalogin natin at medyo less technical para mas makasabay ang maraming tao na alam kong napakasugid na nakikinig sa iyong programa. Una, meron tayong tinatawag na chain of documents, ano, yung para sa 'pag meron tayong yung proseso ng public financial management sa government.
Opo.
May mga processes, may mga activities, meron silang output, ano, yung parang pinakang document o kaya ay report o kaya ay record, ano. So, meron tayong sinasabi na internal sources at external sources, no? At pangalawa, ang document preparation ay parating hindi isang kopya lang, 'di ba, Richard? Halimbawa, gagawa ka ng disbursement voucher or ito ay parang yung papeles na idodraw mong ng account ng agency para magkaroon ng magsimula yung pagbabayad, di ba? Usually, if I'm not mistaken, ang purchase board, ang disbursement vouchers, 5 copies yan. Ibig sabihin, lima-limang kopya. May iba-ibang pupuntahan ang limang kopya na yan, no?
Go ahead, sige.
Tapos, cheque, meron din siyang duplicate. So, pag inisip mo naman yung cheque, syempre yung cheque, may duplicate siya, yung duplicate na iiwan, ano, naka-attach doon sa disbursement voucher on file. Pero yung cheque na original, napunta rin sa external source, doon sa client.
Opo.
So, parang sinasabi natin dito ay both from the internal and external sources, meron tayong pwedeng pagkuhanan ng documents. Pangalawa, meron tayong tinatawag na process of reconstruction of evidence or reconstruction of accounting records. Pero hindi simple yung reconstruction ng accounting records. I was trying to research sa COA website kung anong circular, kasi <laughs> 10 taon na ako wala, hindi ko na maalala kung anong circular ito. Ano? Yung process kasi ng disposal, meron yan. Hindi ka basta pwedeng magsunog. Kailangan may approval yan ng COA. Meron din tayong tinatawag na process of reconstruction. In the event na may nasira o merong kailangan i-reconstruct, meron ding proseso dyan. At ang mahalaga dyan ay yung tinatawag nating verification or validation of the Commission on Audit. So ang ibig sabihin, halimbawa, subukan lang natin yung proseso. Okay ba yan, Richard? Kunyari, nasunog ang dokumento. Although hindi natin sinasabing nasunog.
Christian po. May, Ma'am Christian.
So, ang gagawin niyan, oh, ang sisimulan ay halimbawa, okay, hihingi ka halimbawa kung plans and programs, ano, ito ay ano ko lang, pangkalahatan lang, ano, hihingi ako siguro ng kopya ng plans and programs o yung concept ng project maybe from the Infracom, kasi may Infracom yung NEDA, di ba?
Nagkamali po kayo, ma'am.
Isasubmit nila yung overall infra, ano, no, Tapos, pwede akong humingi din sa budget, Department of Budget and Management. Kasi, di ba, under the cash basis of budgeting, kailangan shovel ready na ang mga project. Pag sinabi natin shovel ready, ano yung proof mo na shovel ready yan? Isasubmit mo ngayon yung mga dokumento mo dun sa DBM. So, ang ibig sabihin, may kopya na kaagad ang Department of Budget and Management. I'm assuming, no? So, ang ibig sabihin nito, medyo safe ito kasi wala ito sa Resident Auditor's Office na naandun din sa DPWH. Nasa external. Although internal siya sa government, nasa labas ng opisina nila, ano, iba yung may hawak. Now, pagdating naman siguro, pagdating doon sa halimbawa yung cheque, pwede kang kumuha sa bangko, ano, kung saan mo pina-issue. Halimbawa, Land Bank ba yan? So, Land Bank can give you a copy aside sa meron tayong tinatawag na clearing house. Doon sa clearing house, pinipicturan doon eh. Merong anong tawag nila? Hindi ko alam kung magnetic copy ba ng check or whatever. So, may file din sila doon, ano? Aside from the supplier na siyang binayaran mo. And sabi ko nga, yung duplicate copy. Eh, halimbawa, nasunog yung duplicate. Now, kung ito naman ay official receipt, syempre, meron kang second copy ng official receipt doon at may official receipt din na copy yung supplier na binayaran mo, di ba? Not only that, doon sa reports ng collection, papasok din doon yung information with regards to the collection. At kung yun naman ay disbursement, papasok doon. In other words, medyo merong koneksyon, may pagdudugtong-dugtong ang mga impormasyon na nababalot, napapaloob sa mga report, records, at mga iba't ibang books of accounts. Kaya kahit na sabihin natin na ito ay masira or sunugin, meron tayong pwedeng gawin na tinatawag nating process of reconstruction. No? That's one. Second, I remember this, meron kaming instances ata na nawala yung original. Medyo mahirap kasi pag nawala yung original, pag-present mo sa court, di ba?
Opo.
So, there is a process kung saan ang dadalhin mo ay yung tinatawag nating secondary or alternative. Hindi ako lawyer pero ito yung tawag namin para madali kami magkaintindihan. Ang sabi namin, kung hindi yung original, secondary or alternative document. Ano? Pero yun nga, chinek ko rin lang sa base sa aking mga naging karanasan, kailangan lang talagang i-validate ng COA na ito ay tamang dokumento nung nasira, etc. So, either way, pwedeng ilabas. Ulitin ko, meron tayong tinatawag na internal and external sources of documents. Kaya lang, edi syempre yung proseso mahaba <laughs> na naman at saka may validation na naman yan. E di syempre, tanong na naman natin, Isi-certify ba ng COA yan na yan ay nag-e-exist, ang gano'n, at ito ay parang exact reproduction or exact copy of the original, di ba? Ang nakita kong problema <laughs> dito kasi pinag-isipan ko na kanina eh, no? Eh, papaano kung yung nawalan document ay hindi pa pala na isasubmit sa Commission on Audit, di ba? Sabi nila,
Yun nga, paano? Tama, paano?
Yun. <laughs> Kung hindi pa na isasubmit sa Commission on Audit, then magsasubmit yung agency ng tinatawag natin, i-start nila yung process of reconstruction. Halimbawa, okay, magre-reconstruct sila getting the documents of yung mga tinatawag nating SAROS, yung mga OBR o yung obligation request sa DBM, and then from then, i-reconstruct yung mga information. Now, madaling i-validate ng Commission on Audit yan. Lakasan lang ng loob. <laughs> Lakasan ng loob, ibig sabihin, the auditor has to understand the process also. Ano, kailangan naintindihan mo yung proseso at bago mo ma-certify kasi alam mo dapat yung proseso, naintindihan mo.
Okay.
And I'm sure alam ng auditor yan. At syempre, i-check mo rin kung valid ba yung information na yon. Now, pwede ka ditong ang tawag natin dito, parang triangulation in the case na pwede mong kunin halimbawa yung record sa DBM, record sa supplier, record sa bangko, and then pagtugma-tugmain mo sila kung nagsasama-sama. So, there will always be ways.
Okay.